Ngayon, nasa waiting area si Chang Abby. Give me 20 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong umangkas sa motor? Go!
6.
Sa trabahong ito, malaki ang chance mong makagat ng hayop.
Veterinarian.
Madalas maiwan sa loob ng fitting room.
Damit.
Karaniwang pinagbabawal gawin sa dagat.
Minom.
Sa fast food, ilang tao ang nasa mahabang pila?
10.
Let's go, Kim! On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mong umangkas sa motor? Sabi mo ay 6. Kasi ikaw ang nagla-drive ng motor.
Ako nagda-drive. Ako nagda-drive.
Nandiyan ba yan? Meron. Sa trabahong ito, malaki ang chance mong makagat ng hayop, veterinarian services. Meron. Madalas maiwan sa loob ng fitting room, siyempre damit. Survey? Nice one. Karaniwang pinagbabawal gawin sa dagat, uminom. Survey. Very good. Sa fast food, ilang tao ang mahabang pila? 10. Ang sabi ng survey natin. Nice one. Very good start, Kim. Very good start. 89 to go. Let's welcome back Chang Abby. Chang Abby, here we go, here we go. Sa tingin mo, ilang puntos ang nakuha ni Kim?
Mataas yan, mga kalahati.
Higit sa kalahati. 111, ibig sabihin, 89 na lang ang kailangan mo. Sa punto ito, makikita na manonood ang sagot ni Kim. Abby, good luck. Give me 25 seconds on the clock, please.
Thank you.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong umangkas sa motor? Go.
8.
Sa trabahong ito, malaki ang chance mong makagat ng hayop.
Vet. Hotel, hotel, pet hotel.
Madalas maiwan sa loob ng fitting room.
Damit. Mga makeup.
Karaniwang pinagbabawal gawin sa dagat.
Dynamite fishing.
Let's go, Abby. Okay? So ito, hindi na natin naabutan eh. Sa fast food, ilang taong nasa mahabang pila? Ilan sana gusto mong sabihin? More or less?
Mga 8.
Mga 8, okay. Ang top answer dyan ay 10. Nasagot ni Kim. Karaniwang pinagbabawal gawin sa dagat, dynamite fishing. Sabi ng survey ay, Meron. Ang top answer dito ay magtapon ng basura. Madalas maiwan sa loob ng fitting room. Ang sabi mo ay makeup. Ang sabi ng survey. Ay, wala.
Wala.
Damit. Ang top answer ay damit. Nakuha rin ni Kim. Sa trabahong ito, malaki ang chance mong makagat ng hayop, pet hotel. Ang sabi ng survey natin? Meron. Zookeeper ang top answer natin. Zookeeper. And finally, gaano kalakas ang loob mo umangkas? 8 ang sabi ng survey. Yes. Ang top answer ay 10. Okay lang, but you still won 100,000 pesos.
Thank you.
Abby, congratulations, Team Kamote!
Thank you so much.